Yeah.
JM Ibarra, puring-puri ng netizens. Sobra ang pag-aalaga ni JM kay Fyang. Pagbaba nila sa airplane, tinanggal ni Fyang ang sweater nito, at agad itong kinuha ni JM para bitbitin. Ayaw niya talaga na may bitbitin pa si Fyang. Laging ready ang isang kamay ni JM para hawakan ni Fyang. Ayaw niya din itong nahuhuli si Fyang, palagi niya itong inaantay. Yung pag-aalaga ni Ibarra sa isang babae ang nakaka-turn on masyado sa kanya. The way he treated Fyang, na parang prinsesa. Ayon sa mga fans, ang sarap daw mahalin at magmahal ang isang JM Ibarra. Samantala, sigawan ang mga fans pagkalabas ng Big Four kasama sina JM at Jeren. Mainit ang salubong ng mga mamamayan sa Zamboanga sa kanila. Samantala, spotted din si Kai at Jeren na close sa isa't isa. Ito ay ganap habang sila ay nasa Zamboanga.
I'm walking alone, the streets are empty.